You're my pangga, hey. I ain't looking for another. No. Ikaw lang, baby girl, ay sapat na. Kahit hindi kita kasama, ikaw lang nasa puso, Nakasama.
Hi, ma'am, excuse me.
Halaga, you're my pangga. Di man cutie na ikaw lang jud ang ako. Siya, di mo balibay kung ikaw ang nakita sa
Hello, bali photographer ako. Okay lang mag-part kayo ng content ko. For the ano lang, for the photoshoot. Bali, na-notice ko kasi kayo, ma'am. Bali, you're pretty today, ma'am. Dalawa. Ano kayo, magkapatid? Kambal? <laughs> Hindi kayo kambal? Magkamukha talaga kayo. Ha?
Magkapatid ba?
Ah, magkapatid. Both pretty kayo, ma'am, ah. Ah, ba't may flowers kayo?
Ay, may nagbigay po kanina.
Ah, may nagbigay. Okay. Okay lang mag-part kayo ng content. For the ano lang, for the photoshoot. Ah, naghahanap kasi kami ng pwede maging part ng content ko. Ah, ipa-photoshoot lang. Okay. <laughs> Ano pangalan nila, ma'am?
Rania.
Ranya?
Rania.
May lahi sila?
Wala po.
Ah, wala. Para ano kasi parang Indian? Hindi, hindi naman. <laughs> Ah, o sige. Ah, for the photoshoot lang kasi pretty kayo today, ma'am. At no-notice ko kayo. Ayun. Okay. Ready? Okay lang. Ma'am, may karanasan na sila pag-model? May experience na sa pag-model?
Wala po.
Wala pa for first time. Okay lang, tag
Di man cutie na ikaw lang jud ang ako. Siya, di mo balibay kung ikaw ang nakita sa imo ko matag.
Sa imo lang yun akong gugma. Walang away pag-iisip natin ay tugma. Kaysa Magkasama.
Ibang post naman ang gusto mo. Ikaw, yung kunyari, nakita mo yung crush mo doon, stolen shot.
<laughs> Girl, you got that drip, vibing with my Make me feel your love, yo, don't
Next naman, ikaw. Ikaw naman, hawakan mo yung flowers.
Take too much seats, bopping to my beat. You know she could show we a perfect. You're my pangga, hey. I ain't looking for another. Ikaw lang, baby girl, ay sapat na. Kahit hindi kita kasama, ikaw lang nasa puso, nasa isip, nakasama.
Halaga.
Ikaw lang nasa puso, nasa isip, nakasama.
Halaga.
Ikaw lang nasa puso, nasa isip, nakasama.
Kahit hindi kita kasama, ikaw lang nasa puso, nasa
Sa magpapaunlak na photoshoot at ano mga pinagkakaabalahan sa buhay?
Wala naman po.
Ah, wala. Nag-aaral kayo?
Opo.
Ah, may hobby sa buhay? May ano? Wala naman. Ah, tanong lang ako, single sila?
Yes po.
Ah, mga single. So, may napansin lang ako kay ma'am, napaka-photogenic mo, tsaka ang happy mo.
Thank you po.
<laughs> Ah, happy lang.
Happy lang po.
Okay. Nag-aaral kayo?
Yes po.
Saan kayo nag-aaral?
Perpetual po.
Perpetual, anong course?
Grade 12 STEM po.
Ah, grade 12. Ang ilang taon na ba kayo?
Ako po 17.
Ah, 17. Hindi parang 17 ah. Parang ano ma'am, parang 18. Parang ganun, 18. <laughs> Ma'am, thank you ah. Napakasaya nyo sa photoshoot ah. Thank you. Bye-bye. <laughs>